So what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So yan, meron naman tayong vlog ngayon mga idol. Maganda yung vlog natin ngayon kasi for today's vlog mga idol, dahil naayos na natin dito sa coop, kumbaga satisfied na tayo sa pagkakagawa natin dito na talaga namang naayos nating mabuti. Ngayon mga idol, nag-iisip ako na syempre sa Chabu, talagang ano na natin yan, kabisado na natin yan. Kahit anong paikot, eh alam na natin kung paano natin sila aalagaan, paparamihin, papagandahin. So ngayon, nag-iisip ako mga idol na magdagdag pa. So nag-iisip ako kung saan ako mag-i-invest. So yan ang tatalakayin natin for today sa vlog natin. So sana matulungan nyo din ako. So pwede kayong mag-comment kung ano after nyo mapanood ang video para mag-decide kung ano munang unahin natin. So yan mga idol, ang pinag-iisipan ko kung saan ako mag-i-invest. So kung sa ibon, sa kambing, or mag-i-import tayo ng chabu or sa chabu pa din, or kukuha ulit tayo ng mas magandang breeder. Hindi naman na natin kailangan mag-import sa chabu kay Sir Rex. So kung kukuha tayo ng island born pa na chabu. So yan ang tatalakayin natin. Sana matulungan nyo ako to decide mga idol. So tara, samahan nyo ako. Simulan natin ang vlog for today. So ayan nga mga idol, andito tayo sa kambingan natin. Ang plano ko kasi, isa sa mga pinag-iisipan ko, pero most probably gusto ko lahat gawin. Pero syempre, hindi naman tayo <laughs> nagsisimula pa lang tayo mga idol. Kumbaga yung budget natin hindi pa ganun ka-enough para mapagsabay-sabay. So ngayon, nag-iisip ako mga idol, andito yung kambing natin. Ang plano ko, bumili pa ng mga upgraded na mga kambing, yung mga mas malalaki. So yung mga Boer yata tawag doon, o tsaka basta yung mga F1 na kambing na kahit dalawang inahin pa, isasama natin dito sa kambing natin. So ayan, so Mga 3 to 4 na kambing pa na magdadagdag tayo dito. So ang budget kasi natin is nasa 40,000. So ayan, naisip ko kung kambing ba ang idadagdag natin kasi ang kambing, wala kang gastos dito mga idol. Papawalan ko lang sila dito. Kumakain na sila, sa hapon babalik na sila. So yon ang kagandahan naman dito sa kambing. So kaya isang bagay na kinukonsider ko pa na ang ano na to, kaya lang pag-aaralan din natin kasi yung sa maintenance nila, hindi ko pa masyadong kabisado sa mga vitamins, sa mga ano kasi natural lang ang ginagawa natin dito. Talagang yun nga, talagang papawalan lang natin. Mangangain na sila, lalagyan lang natin ng tubig na may asin lang and then okay na mga idol. So babalik na sila sa hapon. So yun, pwedeng livestock farming, kumbaga hindi siya madaling alagaan or ay hindi siya mahirap alagaan. Madali lang siyang i-maintain mga idol. So yan. So isa sa kinukonsider natin. So kaya yan mga idol, isa sa pinag-iisipan natin. And then yung isa pa naman is yung sa ibon naman mga idol. So pupunta tayo doon, papakita ko yung mga sample na ibon natin dito. So isa pa yon sa pinag-iisipan ko kung alin sa kanilang tatlo ang ating i-upgrade or idadagdag dito sa farm natin. So ayan mga idol, andito tayo sa munting ibon na natin. So ang pangalawa na iniisip ko na mag-invest is sa ibon mga idol. Kaya talagang kinukonsider ko din siya kasi <laughs> unang-una nakakatuwa mga idol. Kaysa natutulog yung pera natin sa bangko, syempre pinaplano ko na invest na lang siya sa pwede natin pagkakitaan din, di ba mga idol? So at the same time, nalilibang tayo, hobby na din mga idol. So ayan, sa ibon naman mga idol, mas lamang kasi yung kasiyahan kasi nakakatuwa silang alaga. Kaya lang etong mga idol kasi meron tayo dito Lutino. Ito mga Lutino siya, ito mga opaline, green opa, ito blue, purple blue, tsaka ano, so mga opaline, itong dalawa, isang pair, tsaka limang Lutino dito. Kaya lang hindi tayo sa African Lovebirds mga idol, magi-invest. So magi-invest tayo sa Sun Conure. So <laughs> doon mga idol, ito dito sa ibon na to kasi sa sad to say, ang African eh talagang bagsak ang presyo sa ngayon mga idol. So kaya sobrang nakakalungkot. Kaya kung makikita mo, ang alaga ko dito yung mga Mga pang-alaga lang sa bahay. Kumbaga, itong Lutino kasi maganda yung kulay niya. Kumbaga, yung hindi na yung magulo yung kulay. Kumbaga, yung maganda lang sa mata ng mga sa ordinaryong tao, hindi sa breeder mga idol. So, yun mga idol, kaya yan. Pero kaya hindi, kumbaga, ito lang yung mga sample ibon ko. Ngayon, naisip kong mag-alaga ng Sun Conure na isang pare. So, pinag-iisipan ko kung dalawang hand feed or breeder na mga idol. So, meron naman akong kausap na pagkukuhanan. So, ayan, kaya lang, yun nga, medyo pricey <laughs> mga idol. Nasa 35 to 120,000 ang isang pares. Kaya medyo madugo mga idol. Kaya plus bibili ka pa ng cage no, hindi naman sila pwede dito sa double cage kasi maliit to. So, mas maganda yung malaki. So, pinag-iisipan ko din yon na talagang nagde-decide ako kung itutuloy ko o kung paano ba mga idol, kasi naguguluhan talaga ako kung saan tayo. Kasi kumbaga ayokong gusto ko pagka may gusto ko, gusto ko siyang <laughs> gawin. So ayan, especially pag may hawak na tayong pera mga idol, diba? Kasi iba yung ang pera nababalik yan eh, yung kaligayahan kasi natin eh minsan lang yan. So yung pera kayang bumalik. So yung pagkakataon na sana bumili ka na, naparami mo na, eh hindi mo na maibabalik yun. Time is gold, kumbaga nga mga idol. So yan, plano ko ilagay dito sa gilid. Kasi 2 by 2, 2 by 2 by 4, 2 by 2 by 2 by 4 yung haba nun. Haba nun 4 by 4 yung susunod dito mga idol na cage. So dito ko plano ilagay isang pares yon. So may kausap naman ako about doon. Eh kaya lang, ayan, si Mrs. medyo kung bibili ka eka <laughs> ng 40,000, ibangko na lang. So medyo may konting argue kami. Pero iba kasi yung kaligayahan mga idol eh, yung masaya ka sa isang bagay eh. So at least tapos nakikita mo gano'n kaysa alahas. Eh ako hindi naman ako mahilig sa mga alahas mga idol eh. So hindi naman ako masaya doon, parang para sa akin, ano yung susuot mo para magyabang tayo sa tao. Hindi gano'n eh. Ako okay na ako sa gano'n eh. Pag nagkapera ako, at least makikita ko. Kaya talagang pinag-iisipan ko talagang mabuti mga idol. So ayan, or sa kambing na lang. Pero kung mapagsasabay natin, bibili tayo ibon, bibili pa tayo ng kambing, mas maganda mga idol. Kaya lang siyempre yung budget din, di ba? So ayan, kasi naayos na nga natin dito sa coop natin. So siyempre sa mga chabo natin, talagang ano na natin yan, linyada na natin yan, talagang ano na natin, kabisado na natin yan. So Andito na yan mga idol, R Plus Chabo. So hindi na natin maiiba yan. So ayan. Kaya ngayon nag-iisip ako ng magdagdag pa dito sa coop para syempre pag may papasyal din, hindi lang manok yung makikita nila mga idol. Meron din tayong mga ibon, so meron din tayong mini farm doon. So yon mga idol, yun kasi ang pinakaano ko. Tsaka sa inyo na din, sa mga nanonood dito sa atin sa YouTube channel natin. So gusto ko rin na ma-share yung mga ginagawa natin dito. So ayan mga idol, so ayun. So ayan mga idol, ang pangatlong pinag-iisipan ko is sa Chabo. So plano ko, kausap ko si Sir Rex na mag-upgrade tayo ng white na nakapag-inquire naman ako mga idol ng island born na pure white. So iniisip ko nasa 30,000 din ang isang piraso. So yan, kahit kak lang mga idol, kukuha ko na pure white para additional na ano natin dito, pang upgrade sa puti natin kasi talagang idol ko yung puti na ano mga idol na Thai Chabo yan, tsaka Benjarong, PTW. So yan mga idol, so meron naman na tayong Benjarong dito. So nakapagpalabas na tama na tayo ng mga Benjarong natin. Tsaka yan, yun nga, ang isa pang pinag-iisipan ko eh yung white na ano na Chabo na island born. So yan, kausap na nga natin yan sila Sir Rex kasi Thai blood naman na lahat yung mga alaga natin dito mga idol. Syempre as a breeder, dapat hindi pwedeng laging sila lang along the way na matagal yung sobrang inbreeding. Huwag masyadong sobrang inbreeding kasi lumiliit na masyado yung mga manok mga idol, tsaka nahihirapan kumasta, nahihirapan mag-egg. So mas maganda yung pag too much inbreeding ka na, kailangan mo pa din kumuha talaga. So syempre kukuha tayo, alam mo naman na kukuha pa tayo ng manok sa, syempre kukuha tayo yung mga island born na, di ba? So hindi na tayo kukuha ng mga manok na parehas ng mga ano din natin. So yun, so tsaka talagang dun sa talagang importer ng manok tayo kukuha mga idol para yung assurance at yung kasiguraduhan sa makukuha natin. So yan mga idol. So yan ang isa pang pinag-iisipan ko kung saan tayo mag-i-invest ulit kasi kaysa yun nga natutulog yung mga pera natin sa bangko or sayang naman kasi nandito na tayo eh. Kumbaga ito na yung naging buhay natin. So kailangan natin i-improve pa at dagdagan pa mga idol. So yan. Yan ang ating i-consider pa mga idol. Kagaya na to. Yan, may white tayo dito. Papalaki. Ito mga idol, oh, meron tayong papalaking white dito. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, ang ganda, oh. Very beautiful, oh. So, yan. So, pinag-iisipan natin mga idol. Oh.
Yan, ito. So, ipaparisa natin ang island born na white. So, yan mga idol. So, ito mga idol, oh, di ba? <laughs> Kita nyo yung white natin. So, paparisa natin to ng ano, ng island born na white cock. So, yan, kausap naman na natin dyan si Sir Rex. So, talagang yan pa, ang, yun nga, talagang plano din talaga din natin yan. Either makakuha ako ng ibon o mag-upgrade ako ng kambing, talagang i-ano din natin lahat yan. Kumbaga, pinag-iisipan ko lang kung alin yung uunahin natin na simulan. So, kung sa kambing ba o kung sa Sun Conure o dito sa Chabo natin. So, ayan mga idol, kasi hindi nga natin kayang pagsabay-sabayin. So, pero in the future, talagang makukumpleto natin yan mga idol. Kumbaga, kasi dito nga sa coop natin, nagawa natin ng hindi natin inaasahan, naayos natin, no? Hindi ko inaasahan tong mga to, mga idol, na magiging maayos natin yung mga breeding cage natin dito, yung lugar natin, unexpected lahat yan mga idol. Kaya talagang, ano, talagang pinag-iisipan nating mabuti. So ayan, di ba kasi masaya kasi ang buhay sa probinsya pagka ganito, meron kang pinaglilibangan at the same time, kumikita ka ng pera mga idol. So yan. So yan ang ating vlog for today. At yan nga ang vlog natin for today mga idol. So sana matulungan nyo ako na mag-decide. Please comment kung anong gusto nyo na unahin natin. So kung magkakambing tayo, magsa-Sun Conure or sa Chabo mga idol. So ayan, bago ako magpakain mga idol, nabigyan ko ulit kayo ng magandang vlog for today. So don't forget to like and subscribe mga idol dito sa YouTube channel natin. Maraming salamat. See you on my next vlog. So God bless mga idol. Bye-bye. Magpapakain na ako. Tinanggal ko na yung mga gamit ko mga idol. So yeah.